Good day mga parts! So for today's video ay dadayuhin natin ang isa sa mga sikat na wonton noodles dito sa may Mandaluyong, ang Charlie Wonton Special. At balita ko, lagi silang puno rito. At kitang-kita rin natin kung paano prepare yung mga ino-order dito na mga wonton noodles. So napaka-special din yan guys. So ang lalaki din ng mga siomay nila. At ito nilalagyan pa ng gulay, ng karne, tapos malalaking siomay, tsaka onion spring. Tapos ito yung pamatay, yung sabaw daw nila dito yung binabalik-balikan. So tara guys, itry na natin to. Wonton beef mami nga lang pala yung in-order ko. So three hundred five yung regular nila and meron pa silang special yung mas malaki. Ayan, at tinikman ko na nga yung sabaw nila. So very savory guys. Medyo malasa yung sabaw nila. Isa sa mga nagustuhan ko yan. At ito naman yung siomay, tikman na natin. So napakalaki ng siomay at ayan, makikita nyo yung shrimp sa loob. Syempre, hindi pe pwedeng walang partner na chili garlic yan. Yun talaga yung magpapagana sa atin. At syempre, hindi mawawala kung di natin titikman tong mga baka. Ang lalaki ng tipak guys. So solid na solid yan. So ang sarap at ang lambot. So grabe guys, naubos ko lahat to kahit sobrang laki ng order at serving nila. So kung gusto nyo matikman to, dayuhin nyo na dito sa may Mandaluyong yan. And that's for today's video. So don't forget to like and share the video. Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel. Bye!